Yun. Magandang araw, mga kababayan. Andito po uli ako upang mag-share ng napapansin ko po sa mga bumabanat kay VP Sara, especially sa mga congressman. May pa press conference pa. Medyo napansin ko lang ho, medyo OA ho kayo dyan. Hindi naman ho ganun kasama si Sara. Actually, kay unity pa nga ni BBM yan eh. Kayo, makapag-comment lang kayo. Parang napakasama na ni Sara eh. Ano yan, para sa sariling interest nyo? Huwag naman sanang ganon. Masyado hong OA yung mga reaction nyo about sa mga impeachment niya eh. Yung mga comment nyo na kesyo ka-impeachable yung pag ano mo, pagsasabi na papatayin si Presidente, si Lisa at si Tambaloslos. Paka OA nyo naman, galit yung tao. Kaya niya nasabi yun. Paano hindi magagalit? Yung chief of staff niya, kinontempt. Nagkasakit niya, naapektuhan, nagkaroon ng stress sa buhay siguro, kaya nagkasakit. Ngayon syempre magagalit si VP Sara. So sa galit niya, yun yung masasabi niya. Actually, hindi naman niya direct to the point na sinabing papapatay niya eh. Mga congressman kayo, mga may utak kayo, mas dapat nga kayo ang mas makakaintindi kasi kaya lang lumalabas napaka OA nyo ho talaga eh. Imagine niyo, sasabihin niyo papapatay si Presidente, si Lisa, Tambaloslos. Eh ang linaw-linaw ng pagkakasabi niya sa video niya, pag pinapatay ako, patayin niyo yan. Si BBM, si Lisa at si Tamba. 'Di ba? Napakalinaw eh. So hindi siya threat na papapatay. Pag pinatay siya. So dapat dun pa lang may question na kayo eh. Bakit niya nasabi to? Bakit niya sinabi yan? So meaning, si VP Sara ang may threat. Siya ang sinabihan na, and anyway, ako hindi naman natin alam, wala tayong narinig o whatever. Pero ang point doon, hindi po yun threat or hindi po yun direct na sinabi ni Sara na papapatay niya ang presidente, si Lisa at si Romualdez. Kumbaga, sinabi niya yun kung Papatay ako, patayin nyo yan. 'Di ba? Ang linaw-linaw eh. So, wag niyo na hong i-over ano yan, exaggerated yung mga ano, mga congressman pa naman kayo. 'Di ba? So yun, mga kababayan, kahit kayo, alam ko napanood niyo lahat 'yan, napanood natin lahat 'yan. So, ginagawa niyo OA yung reaction niyo para lang sa interest niyo mapatanggal si Sara eh. Ang tanong, bakit kayo nagkakaganyan? Sino nasa likod nyo? O, alam na. Sino pa ba? Yung nangangarap na maging presidente. Akala naman niya, pag napatanggal niya, na-impeach niya si Sara, magiging presidente siya. Wow, my goodness. Sana makontento ho kayo kung anong binibigay sa inyong position o biyaya ni Lord. Hindi yung inaabuso niyo yung kapangyarihan nyo. Eh, anyway, time will come naman. Karma pa rin ang mananaig sa buhay natin kapag masyado tayong nanlalamang, nananapak ng ibang tao. Yun lang. Sana po sa mga congressmen, kung talagang kailangan nyo yan, kailangan nyo yung trabahong yan para sa sarili nyo, eh mag-isip-isip naman po kayo na mas mabuti maging pareha sa mundong ibabaw na to kaysa yung prinsipyo nyo eh halos ibenta nyo na. Yun lang, sana po eh tigilan nyo na po si Sara kasi may balik po lahat yan. Diba mga kababayan? O yun lang po, sana patuloy po nating support si VP Sara. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.